Puso mo nga, sis. Baka si Joey na yan eh. Sasabay daw siya sa akin.
Hi, Ces.
Ate Tessie!
Hi, Arnold.
Hi.
Ano ginagawa mo dito? Pa?
Ba't mo nagawa sa akin to?
Pa, gusto ko sanang...
Anong ginawa ko sa'yo na dapat mong gantihan ng ganitong pagtatraidor? Meron ba akong pinakita sa iyong masama?
Hindi ka nun, Papa.
Sir? Let me explain.
Huwag kang sumabat dito. Hindi ikaw ang kausap ko. Ikaw, Cecilia. Alam mo ba kung anong inaksaya mo sa pagsama mo lamang sa lalaking yan? Alam mo ba? Ang iyong kinabukasan. Ang iyong kinabukasan!
Sinabi ko na naman sa inyo noon, hindi importante sa akin ang pag-aaral ko sa States. Ito ang gusto ko.
Ito ang gusto mo. Alin? Ang maging asawa niyan? Ipinagpalit mo ang edukasyon mo sa... Ang lahat ng pinaghirapan ko, ipinagpalit mo dyan. Cecilia, mula pa nang mamatay ang iyong ina, ang buong buhay ko'y binuhos ko na sa iyo. Kahit na anong desisyon ang kailangan kong gawin, iniisip muna kita. Iniisip ko, paano si Cecilia ko? Ikaw lamang iniisip ko, palagi! Pagkatapos lahat ng yan, pinagpalit mo lamang sa...
Asawa ko na po si Cecil. Hindi niyo na ako kailangan panagutan ang mangyayari sa amin. Mahal ko po siya.
Mahal. <laughs> Ano ipalalaman mo sa anak ko? Pagmamahal mo. Baka Cabagan kayong pareho.
Kaya ko pong pangatawanan ng aking responsibilidad.
<laughs> May kayabangan ka rin, ano? Sige. Ipakuha na niyo ang inyong mga kasangkapan mula sa Baguio at dito na kayo. Kung nagmamahalan din lang kayo sa isa't isa eh, titiisin natin. Ipaayos yung isang kwarto diyan, dito na sila.
Hindi na ho.
Ha? Ano ka mo?
Babalik po kami ng Baguio.
Nag-aaral pa ho si Arnold, Papa.
Pabayaan mo siya sa Baguio, dito ka sa Maynila.
Hindi ho po pwede yun.
Pwede ka naman bisitahin ng tuwing Sabado at Linggo dito eh.
Kailangan katabi ko ang aking asawa.
Tigilan mo nga ako ng mga Anong klase ng buhay ang mapapala mo dyan sa mistisong yan?
Ano mang buhay yon, siya pa rin ang aking asawa, Papa.
Pag sumama ka sa lalaking yan at hindi ka sumunod sa utos kong dito ka manirahan, Cecilia, kahit na mangisay ka sa gitna ng kalye, hindi kita tutulungan.
Kung yun ang inyong gusto, wala akong magagawa. Kailangan ko kayo, Papa. Pero kailangan din ako ng aking asawa. Ngunit kahit ano pa man ang mangyari, gusto kong malaman ninyo na mahal na mahal ko pa rin kayo, Papa. At kung talagang mahal ninyo ako, mauunawaan ninyo ang aking kalagayan. Tayo na, Arnold, baka mahuli tayo sa biyahe.
We're leaving, sir.
Cecil! Cecil! Dali mo na to. Sige na. Oh.
Kanino galing yan?
Sa Papa ba?
Hindi. Sa akin. Sige na.
Hindi na, Tessie. Tago mo na lang. Thank you.
Take care.